Ay, nandito pala ako sa 5. <clears throat> Ang sino mang hindi kumakalinga sa sariling kamag-anak, lalo na sa sariling pamilya, ay tumalikod sa pananampalataya at masahol pa sa hindi mananampalataya. Ang isama mo lang sa listahan ng mga biyoda na tutulungan ay ang mga hindi bababa sa 60 taong gulang at naging tapat sa asawa niya. Ayan, may mga procedure mga kaibigan, ano, kung paano tutulungan yung biyoda. Kilala sa paggawa ng mabuti gaya ng maayos na pagmamalaki sa mga anak, bukas ang tahanan sa mga nakikituloy, naglilingkod sa mga pinabanal ng Diyos, tumutulong sa mga nangangailangan, at inilalaan ang sarili sa mabubuting gawa. Ito mga kaibigan, ano, ito talaga para sa akin din po. Ito po yung mga dapat tulungan yung mga taong sumampalataya sa Diyos na merong kakulangan sa buhay. Lalo na yung mga matatanda, di ba? Sabi dito nga na hindi bababa sa 60 taong gulang yung dapat tulungan. So kung 60 pababa, kayang-kaya pa niya yung magtrabaho, di ba? Kung 60 pataas, siyempre mahina na yun. Yun ang dapat tulungan. At sabi nga dito na dapat siya ay namumuhay ng maayos, nagpapalaki ng mga anak, at bukas yung kanyang tahanan sa mga taong mga missionaries, gaya ng mga missionaries, di ba? Walang matutuluyan, yung mga ganun mga kaibigan. Yun yung sinabi dito. Ngunit huwag mong isama sa listahan ang mga biyuda na bata pa, na pagbata pa, dahil kaya pa magtrabaho eh. Dahil kung dumating ang panahon na nais nilang mag-asawa ulit, mapababayaan nila ang paglilingkod kay Kristo. Ayan. At dahil dito, magkakasala sila dahil magiging walang saysay ang pangako nila na maglingkod na lang kay Kristo. Maliban dito, matututo silang maging tamad at mag-aksaya ng panahon sa pangangapitbahay. Hindi lang sila magiging tamad, kundi magiging chismosa at pakialamera at kung ano-ano ang mga sinasabi. Tama talaga itong sinabi ni Pablo ba?
Kaya para sa akin, kung ganito lang ang mangyayari, mas mabuti pang muli na lang silang mag-asawa at magkaanak at mag-asikaso sa sariling pamilya. Sa ganoon, walang masasabing masama ang mga sumasalungat sa atin. Sinasabi ko ito dahil may ilang biyuda na ang tumalikod sa pananampalataya at sumusunod na kay Satanas. Kung ang isang manampalatayang babae ay may kamag-anak na biyuda, dapat niya itong tulungan. Sa ganoon, hindi mabibigatan ang iglesia sa pag-aaruga sa kanila at matutulungan pa ang mga biyuda na talagang wala nang inaasahan. Imagine mga kaibigan, ano, ang iglesia, di ba? Ang iglesia, itong simbahan, no? Ito talaga, mayroon talaga itong katungkulan din na tumulong sa mga miyembro eh. Na sa mga miyembro na walang-wala. Ito po yun kasi saan ba mapupunta yung mga offering and tithes? Para naman to doon sa mga biyuda, sa mga taong nangangailangan. Hindi lang puro sa simbahan at puro doon sa mga taong naghahangad ng mga itong mga offering and tithes, mga kaibigan, para sa lahat po ito eh. Ano sinabi dito eh na kung ikaw manampalataya na meron kang kakayahan at meron kang kamag-anak na walang-wala, tulungan mo siya para hindi nga mapabigat ang iglesia sa pagtulong, no? Ito, maganda itong turo na to mga kaibigan eh. Ito yung tunay na iglesia ni Kristo. Yung mga mismong nasa loob, itong mismong pera na nasa iglesia ay itutulong sa mga membro. Minsan nga may nagkakasakit, hindi naman malalapitan. Kaya sabi dito sa verse 17 mga kaibigan, ang mga namumuno sa iglesia na naglilingkod ng mabuti ay dapat bigyan ng nararapat na sahod. May sahod sila, no? Naglilingkod ng mabuti, lalo na ang mga naglilingkod sa pangangaral at pagtuturo sa salita ng Diyos. Yan, sinabi. May mga sahod talaga yan mga kaibigan eh.
Sapagkat sinasabi sa kasulatan, huwag mong bubusalan ang baka habang gumigiik. At sinasabi pa, nararapat bigyan ng sahod ang manggagawa. Huwag mong papansinin ang paratang sa isang namumuno sa iglesia kung walang patotoo ng dalawa o tatlong saksi. Ang tungkol naman sa mga nagpapatuloy sa mga kasalanan nila, pagsabihan mo sila sa harap ng lahat ng manampalataya para maging babala sa iba. Yan mga kaibigan. Ano? So, may sahod ang mangangaral mga kaibigan at siguro karapat-dapat din sa kanila manggagawa sila, eh, no? Sahod, pero wag naman lahat kimkimin dahil yung pera na nandyan ay para po sa lahat ng iglesia eh. No? Ito man ay sabi ko lang, para sa naunawaan ko lang po. Dahil sa doon pa lang sa Malakay, sinabi na eh, na para yun sa mga balo. Balo nga ang sinabi doon, kasama doon yung mga dukha. Pero sa ibang mga church, ang kanilang dahilan ay para sa loob ng simbahan, mga paayos ng simbahan, mga kagamitan. Alangan naman kung taon-taon ka magpaayos or magbili ng mga instrumento o ano pa man. Siyempre, mayroon kang maiipon nun at kung may mga nangailangan ng mga tao, dapat itulong. Yun po yun dapat mga kaibigan. Sa 21 po, sa presensya ng Diyos at ni Kristo Jesus at ng kanyang mga anghel, iniutos ko sa iyo na sundin mo ang mga utos na ito nang walang kinikilingan o kinakampihan. Huwag kang padalos-dalos sa pagpapatong ng kamay mo sa kahit sino para bigyan ka ng kapangyarihang mamumuno sa iglesia. Ingatan mong huwag masangkot sa kasalanan ng iba. Manatili kang walang bahid ng kasalanan dahil sa madalas na pananakit ng sikmura mo, uminom ka ng kaunting alak. Ayan, ito na mga kaibigan, na ano na natin, na yung alak mga kaibigan ay meron din siyang ano, <clears throat> meron din siyang katuturan kung gawin mo siyang gamot, no? Pag uminom ka dahil gamot mo yun. Kagaya po sa akin yung sinabi ko po na ginawa ko pong gamot sa ubo ko po yung Tanduay or yung mga whiskey, cognac, yun. Pero mahal yung whiskey at cognac kaya Tanduay ang ginamit ko.
Actually, lasinggera din po ako. Hindi na po ngayon. So, pwede tayong uminom ng kaunti kung sumakit ang ating sikmura. May mga taong lantad na lantad ang mga kasalanan nila bago pa man sila hatulan. Pero ang iba na may bandang huli na lang nalalantad ang kasalanan. Di ba? Tinatago. Ganoon din naman, may mabubuting gawa na lantad na ngayon pa lang, habang ang iba naman ay malalantad din balang araw. Ang ganda ng ano dito. Meron din naman kasi, no? May mga tao kasi na gumagawa ng mabuti ngayon, hindi nalalantad. Pero someday, malalantad. Meron naman na sinabi dito, meron namang kasalanan na hindi nalalantad pero malalantad din sa bandang huli. Diba? May mga ganong bagay, mga kaibigan. Kaya tayo, mga kaibigan, kahit walang nakakita, magiging tapat lang tayo, pure heart, sa pagtulong sa kapwa, sa paggawa ng mabuti. Kasi ang paggawa ng mabuti, mga kaibigan, hindi lang naman sa pagtulong eh. Tulong ka sa tao, hindi lang ganun. Marami pong bagay. Sa pagbabahagi po sa salita ng Diyos ay magandang gawain din po ito, mga kaibigan. Ikalat po natin ang salita niya, kahit na lang sa pamamagitan ng pagbabasa natin, ay kaaya-aya na po sa mata ng Diyos. Lalo na kung ang ating pagbabahagi ay mula po sa ating puso na may kasama pong pag-ibig. So ngayon, mga kaibigan, nandito na po ako sa pang-anim na kabanata. Unang sulat ni Pablo kay Timoteo, 6 na kabanata, unang bersikulo hanggang 21. Sa mga alipin na manampalataya, dapat igalang nila ng lubos ang mga amo nila para walang masabi ang mga tao laban sa Diyos at sa itinuturo natin. At kung At kung mga manampalataya rin ang amo nila, hindi sila dapat mawala ng paggalang dahil lang sa magkakapatid sila sa pananampalataya. Sa halip, lalo pa nga nilang dapat pagbutihin ang paglilingkod nila dahil kapwa manampalataya ang nakikinabang sa paglilingkod nila at mahal din ng Diyos. Itinuro mo ang mga bagay na ito at hikayatin silang sundin ito. Kung may nagtuturo man ng salungat dito at hindi na ayon sa tamang turo ng ating Panginoong Hesukristo at mga turo tungkol sa pagsunod sa Diyos, ang taong ito'y mayabang, pero wala namang nalalaman. Gusto lang niyang makipagtalo sa na nauuwi lang naman sa inggitan, alitan, paninira, pambibintang, at walang tigil na awayan. Ito ang ugali ng taong baluktot ang pag-iisip at hindi na nakakaalam ng katotohanan. Inaakala nilang ang kabanalan ay paraan ng pagpapayaman. Kung sa bagay, daig pa ng taong namumuhay ng banal at kontento na sa kalagayan ang mayaman. Ang totoo, wala tayong dinala sa mundong ito at wala rin tayong madadala pag-alis natin. Ang totoo, wala tayong dinala sa mundong ito at wala rin tayong madadala pag-alis dito. Tama po talaga, mga kaibigan. Kaya kung mayroon na tayong pagkain at pananamit, dapat na tayong makontento. Ang mga taong naghahangad yumaman at ay nahuhulog sa tukso, sa isang bitag ng panira at walang kabuluhang mga hangarin na nagdadala sa kanila sa kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Ang sobrang paghahangad ng salapi ang nagtulak sa iba na tumalikod sa pananampalataya at nagdulot ng maraming paghihinagpis sa buhay nila. Ngunit ikaw bilang lingkod ng Diyos, iwasan mo ang mga bagay na iyan. Sikapin mong mamuhay ng matuwid, banal, may matibay na pananampalataya, mapagmahal, mapagtiis, at mabait sa kapwa. Ipaglaban mong mabuti ang pananampalataya, panghawakan mong mabuti Ang buhay na walang hanggan, dahil tinawag ka ng Diyos para sa buhay na ito. Nang ipahayag mo ang pananampalataya mo sa harap ng maraming saksi, sa presensya ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat, at sa presensya ni Kristo Jesus na nagpatotoo sa harap ni Poncio Pilato, inuutusan kitang sundin mong mabuti ang mga inuutos sa iyo para walang masabi laban sa iyo. Gawin mo ito hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Sa takdang panahon, ihahayag siya ng dakila at makapangyarihang Diyos, ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon. Siya lang ang walang kamatayan at nananahan sa di malapit-lapitang liwanag. Hindi siya nakita o maaring makita ninuman. Sa kanya ang karangalan at walang hanggang kapangyarihan. Amen. Sabihin mo sa mga mayayaman sa mundong ito na huwag silang maging mayabang o umasa sa kayamanan nilang madaling mawala. Sa halip, umasa sila sa Diyos na nagkakaloob sa atin ng lahat ng bagay na ikakasaya natin. Turuan mo silang gumawa ng mabuti, maging mayaman sa mabubuting gawa, at mapagbigay at matulungin sa kapwa. Sa ganoon, makapag-iipon sila ng kayamanan sa langit na hindi mawawala at matatamo nila ang tunay na buhay. Timoteo, ingatan mo ang mga aral na ipinagkatiwala sa iyo. Iwasan mo ang mga walang kabuluhang usap-usapan na ipinapalagay ng iba na karunungan pero sumasalungat sa itinuturo natin dahil sa ganyang pagmamarunong ng ilan, naligaw tuloy sila sa pananampalataya. Pagpalain ka nawa ng Diyos. So yun mga kaibigan, you know? Ang maibahagi ko po dito mga kaibigan tungkol po sa taong umiibig or may pag-ibig sa salapi. Lahat naman tayo mga kaibigan ay gusto natin ng pera, di ba? Pero ibang-iba yon pag yung bang talagang parang dinodiyos mo na yung pera mga kaibigan. At ang dami-dami mo ng pera ay gusto mo pa rin makakamit ng maraming pera. Kaya nang sinabi nga dito eh. <clears throat> Sabi dito na ang taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso.